Oh, wow, ay, pogi-pogi pinalaki. Ay, ano to?
Ano yan, ano yan? Lapis na naman.
Salmon!
Salmon.
Oh, ay, ikot na ito.
Wow! Ay, igi na yung pangsigang.
Ay, ano pa? Oh, ay, kaya naman.
Sinigang, inihaw.
Kaya naman mga buse, mga trup, mga katropa, kaya naman pansigang ito ah.
Yan.
Na may kalamlas, abaho, ay lukad.
Shot.
Kayo sumalubong na lang sa akin.
Sa salmon.
Hanay, pagdating ko, ay kayo ay papahingi ko kahit, ah, ay makapang, panggangaman lang kaya ayos na.
Lapis.
Oo, oh, ay igi na yun.
Ayoy, talagang.
Oo, ah.
Ay, pagkasarap man din na ere.
Ay! Pagkasap naman na yan, pare.
Oh,
Hello, <laughs> iya.
Woo!
Oh, nako.
ay, oh, ay tingnan mo naman ayo.
Ay!
Oh.
Salmon again. Wow.
Ah, aba, ay salamat po sa Panginoon, sa biyaya. Aba, ito, ito, ito,
Oh, salmon na, salmon na naman.
ito, ito, papatulan ko na ito. Talagang ito, binigay na ay.
Oh.
Sabi ko, ay nabaya, ako nabayag.
Pare, madali, madali yung bag mo diyan. Kumpare, salmon.
Oh, ay talagang iya. Ay pagkaigi man din na ito.
Oh, ay kaigi. Yung mga tropa, grabe si Barang salmon, no? Puro salmon ang sumisipa dito sa batang na lumapit sa amin. Habang kami sisiro, kaya puro salmon. Yan, saka may banlog ba yan, lapis. Saka yun, salmon, no?
Ay, ito.
Oh. Ayan pa, mga salmon, no? Agoy! Puro salmon mga tropa yung sumisibad. Ito, kay Hernan, tingnan natin kung ano ito. Ayan, salmon!
Salmon, salmon.
Salmon pa rin! Puro salmon pala mga tropa ito. Ayan, oh.
Oh, salmon.
Salmon kay Hernan, oh. Shout out kay Hernan. Oh. Grabe. Oh. Kay ano, salmon pa rin. Wala. Wala pa ka na.
Ang para yung takayan.
Palagpagan man. Tingnan natin ito iba. Ayan, oh.
Ben, punta ka dito, Ben!
Oh, ito pa rin kay Elvis, oh.
Ito!
Oh, yan mga tropa, oh.
Eh, oh, kaya na!
Tatay po yan ni Kalagas. Ayan, oh, salmon.
Ano, tanggal na!
Tingnan natin ibang katropa. Paspasan sila, ayun. Salmon pa rin kay Bayaw, oh. Pare! Wala ka naman malagyan, pare. Meron ba kadirong kwarenta doon, oh?
Saan, saan?
Ano, sa may pinto.
Pasan sila paglibad ng salmon dito mga tropa. Bali itong batang na ito mga tropa. Ay nagsisirok kami. Lumapit na lang dito sa bangka. Kusang lumapit na. Ayan o. Yang malaking puno na yan. Bahi yan, bahi. Puro sisi. Oh, may ibon pa doon na kahapon. Yan, sibad na naman kay Kuya Linog oh. Linog's Vlog. Ayan. Kanina ba, salmon. Oh. Dami salmon dito.
Okay ako dyan, pogi. Okay ako dyan.
Ay, gwapo. Ayan mga tropa. Ay, da, kanino ito? Agoy, daming lapis oh. Hindi man yan nabibinta. Ayan mga tropa.
Gwapo ko dyan.
Gwapo. Yan.
Oh, wow! Ay, pogi-pogi pinala eh.
Uy.
Ay, ano to?
<laughs> Ano yan, ano yan? Lapis na naman.
Salmon!
Salmon.
Oh, ay, ikot na ito.
Wow! Ay, igi na yung pangsigang.
Ay, ano pa? Oh, ay, kainaman.
Sinigang, inihaw.
Kaya naman mga buse, mga trup, mga katropa, kaya naman pansigang ito ah.
Yan. Shout.
Na may kalamlas, abaho, ay lukad.
<laughs> Shoutout nga po pala sa mga
Eh, talaga namang lukad ito.
subscriber ni Linux yan. At pag uwi na dati namin sa tabi ay manghingi sa kanya kayo sa kanya ng ano, ng salmon.
Oh, okay. Kayo sumalubong na lang sa akin. Hanay, pagdating ko, ay kayo ay papahingi ko kahit, ah, ay makapang, panggangaman lang kay ayos na.
Lapis.
Oh, ay iginay on.
Ayoy, talagang sigurado kung kain ay busog na busog ano.
Oh, ah. Abaho, ay oo naman, ay siya. Talaga namang, oh, ay, mapapahiyaw ka ng inay, ay kaigay.
Ay, ay kasarap.
Kasarap na ito, oh.
Inay ko pa, ay kasarap.
Ay sa ngayon, katamo na yung maghanap buhay, hanay, ay pang pamilya baga, datingan natin.
Ayan. Ayun.
Oh, ay igay na ito.
Shoutout nga pala kay Bugart habang nangangaskas kumakain. Ayan o. Ayan, si Bugart o. Kumakain sa unahan.
Aroy, pagkasarap man din na ere.
Ay! Pagkasarap naman na yan pare.
Oh, tunay yan.
Aroy, iya. Oh, nako.
Nakakita na pare lalagyan mo.
Mayroon pare, doon sa bodega.
Ayan na. Ayun. <laughs> Ayan. Oh!
Oh, alay di.
Ala! Siyempre yan. Ito kasi sibad lang ako. Sinibara na naman. Aray ko. Kasarap naman ang pakiramdam na yan.
Aba, ay ako inakay ako kinakabakabahan na pag ito nagbabanton.
Yeah.
Ah.
Ay, pakoy naman sa kabila oh.
Pakoy.
Oh, pakoy.
Ay mga mga katropa, mga busing. Ngayon na ako nakatagpo ng ganitong kumandawi ang salmon ay iya, inakay talagang naigihan.
Eh, talaga napakarami.
Aba. Ay, oh, ay tingnan mo naman ay oh.
Ay!
Ho.
Salmon again! Wow.
Ah, aba, ay salamat po sa Panginoon sa biyaya.
Yan mga tropa, bali nung sinigdap daw ni Linux Vlog ay talaga sumasalubong daw sa kanila yung salmon.
Oh, ay talagang nagwawala ang salmon han eh. Talaga namang Jesus.
Sumas sumasalubong pa sa'yo kanina nung...
Oo, ay sus. Ay nakakita ng gwapo sa ilalim ng tubig kaya pag hindi naman sumalubong ay awan.
Yo!
Ha.
Yung pala sa kanya. Ito kanino ito? Sa'yo ito pare?
Ah.
Alin yan?
Oo, sa akin.
Tingnan mo naman. Pare. <laughs> Ang dami naman. Ito kay Kuya Linux, oh. Ayan, pupunin daw niya yan.
Oh, shout out sa mga ano, shout out sa mga kagaya ko mangingisda. Eh talagang ito ay aming pagtsatsagaan na at ito ay inaki pambigas-bigas na ito.
Binigay na to, binigay na to ang batang na to.
Ay oo, ito ay pinagkaloob na ng may kapal ay bakit hindi pa natin kunin hani?
Hmm.
Oo, ah. Ay, ganyan ang dagat pag magbigay ng biyaya. Kailangan may tiyaga.
Para may nilaga.
Uh, ano pa?
May sabaw, <laughs> sabi ni sabi tata. Ito, ay, nandito pala si Pacific Vlog, di ko napapansin. Oh, yan ang huli ni Pacific Vlog. Talagang pili naman, salmon.
Oh.
Okay ah. Pacific Vlog, isang shoutout mo natin yan.
Shout out po.
Dapat yung isa, mana. Ito, mga
Ako ka lalo ba yung sa iba? Eh, dito ka sa tabi ko.
Yun, tinatawag tayo ni Linux Vlog.
Abaw. Nakaw. Oo, ay inong. Talagang ito'y. Kaya na may nalayo pa eh. Pwede lang sa mga... Ah!
Nakikinigihan na no.
Aba, ito, ito, ito.
Oh, salmon na, salmon na naman.
Talaga ito'y papatulan ko na ito. Talagang ito'y binigay na eh.
Oh.
Sabi ko, ay nabaya.
Pare, madali, madali yung bag mo diyan.
Ako nabayag. Ay, nauntog pa.
No. <laughs> Nandun pa yung bayag.
Aba, ho.
Eto si pare naman, pare. Paring Scorpio naman.
Nakatabla pa na eh.
Ayan, gwapo kong pare.
Oh, ay talaga ya.
Salmon.
Ay pagkaigi man din na ito.
Oh, ay kaigi. <laughs> Pagkain.
Ayan, ang igi oh, hindi ma.
Ay, na, nabibot pa. Ay!
Nakatabla pa, bumaon sa kamay eh.
Yan mga tropa, para daw yan kay Kumari. Oh, shoutout nga pala kay Maring Mari P. Ayan, si Bugart to. Oh. Oh, yun, nakagalaw-galaw pa. Yan po'y kumakain habang nangangaskas. Kapit-napit na po yan. Yan, huwag mo nang pagalitan si Buyot ha. Paano na sa mo?
Iwanan ko na siya.
Huwag mo nang pagalitan, iwanan ka na raw. Pag pinagalitan mo pa ba? Kay Buyo man yan. Sa kanya yun. Ano?
Hmm, sa kanya yun.
Marami na si Bugart. Ay, palubugin yata ang bato-bato, si Badagad. Ayun pala yung kay Bayaw, yun nasa ilalim ng palakoy. Ng paltik pala. Oh, yan. Tinira na naman ni Bayaw. Si Pacific Vlog.
Ba, ano?
Olo! <laughs> Simple-simple lang oh.
Aba, ano kaya ito?
Oh. Tingnan natin kung saan nilalagay.
Ah, doon pala sa kanya. Paltik. Ito. Oh.
Aba, eh, ibinubuntog ko eh, ayaw nang tumakbo, tumigil.
Ay, scripted, scripted naman yata yung ginagawa mo yan ay.
Aba, ano kaya ito? Aba, hindi eh, binubuntog ko nga.
Bati, masisibad lang ay, sibad na naman.
Binubuntog ko nga ayaw nang tumakbo. Aba, ay may isda na.
Isda.
Ay, dawi na. Oh, ay dali.
Oy, hindi nga.
Ayaw. Kaya pala, kaya pala ayaw na tumakbo at dawi na pala yun.
Abay, oo nga ano.
<laughs> Oh, ganayon lang pala yun, hanay.
Bakit ganito na? Oh, ba't si Bugart to? Alam. Ano pagin nyo naman yung uh, kanilang pamiwas?
Abay, ganayon, ganayon pala yun, hanay.
Oh, ganun lang pala yun.
Pagka hindi na bumaon ay abay, dawi na. <laughs> Oo, ay pag ganito ay dali tayo, dali, dali ito.
Oh. Ano kaya mapuno kaya mapuno yung sitan?
Abay, pinagbigyan ng panahon ay talagang ay pupunuin ko. Pag hindi kaya sa kaskas ay sa paspas.
<laughs>
Oo, ay kahit mapanood ni Busing, eh, Busing, papaspasan ko na ito, talaga ito.
Oh, binigay na ito ng pagkakataon.
Eh. Binigay na ito. Eh. Ito may may kasamang pagod ah, at nangangaskasan eh.
Yan. Shoutout nga pala kay Boss John at saka kay Ate Tess.
Oo.
Yan.
Yung mga paspas, eh, eh palamuti na lang.
Shoutout po sa ating may-ari ng amo, sa ating boss. Ito. Oh, huminto ay. Kay paring Scorpio na naman oh. Agoy. Talagang masarap ito.
<laughs> Napatanggal.
Ay! <laughs> Natanggal pa. Oh, kung sabi meron na naman.
Eh, hindi pa, eh, kinakaskas ko lang.
Ah, ito, ito, ito. Si Hernan, sigurado ito si Hernan. Oh.
Salmon, salmon.
May tayo pa rin ng daga rito, ano? Oh, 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 oh.
Ah!
Salmon na naman.
Salmon na naman.
Aba. Oh, oh, sabihin si Bad na naman yan. Ay na naman.
Aba, Busing, kung ito ay napanood mong video ito, eh, talaga ito may ebidensya na ito ay huli sa kaskas. Oh.
Oh, ay, oh. Ay, kay Bogart pa, oh.
Ah, ay.
Laglag, laglag.
Oh.
Nalaglag, ito, ito. Ba naman sinasabit mo lang? Ah.
Ando.
Oh, oh.
Ando.
Agoy. Agoy.
Aba, Busing, ay talaga may ebidensya kami na ito ay paspasan.
Ay.
Hindi ito sa, sa paspas, ito ay kaskas, alay.
Hindi na mas. Kaskas.
Ay, Busing ha, oh, na, ah, kitang-kita mo naman, hanay. Ha.
Shout out kay Bossing John.
Ah, shout out nga pala kay Busing. Ah, Busing, ay talagang ito ay paspasan ito. Kaskasan pala, hindi paspasan.
Yan, at shout out nga pala sa mga, mga namimili na isda. At ang sabi daw ay ngayon ay fourteen pa raw ang galunggong. At sampu pa raw pataas ang tulingan. Baka tataas pa yan.
O, kaya maghinahinay sa ilo, hanay, baka tayo wala na yung
Ah, masapul ito. Ayan guys, halos lahat ng Team Katropa ay nangangaskas. At meron nagtututbrush. Oh.
Ayan mga tropa, at next vlog na lang ulit at tayo muna maliligo. Yeah, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng followers, subscriber, at mga silent viewers at yung ating mga basher dyan. Yan, mega love shoutout sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. At mahal na mahal ka ni Linux Vlog at saka ni Pacific Vlog. Yan, Pacific Vlog. Shoutout mo yung mga subscriber at followers.
Ayan, uh, shoutout po sa mga followers ni Don T V.
Sa iyo.
Ay, sa inyo. <laughs> Sa iyo na lang.
Nanonood din sila, nanonood din sa iyo ay. Ayan, huling ito. Pasibad na ano. Bugart. Ito, pasibad naman. Pasibad na naman.
Ewan ko lang kung iiwanan pa.
Ano eh. <laughs> Oh, mapupuno yung kwarintahan. Okay, Linux Vlog na naman oh.
Abay, mga... Ay!
Pag iniwanan pa naman ay, ewan ko lang.
Abo, nalaglag. Ito na lang kay pare Scorpion. Oh, ay salmon pa rin. Pare. Ay, ay man oh. Gold, bitkim na lang. <laughs> Ay, ay, uh, ay man.
Ay,
Kuya Boy! Ay, maligo ka na Kuya Boy.
Marami tayong kumpanya na.
Ayan mga tropa. At abangan nyo yung susunod na video natin. Tayo palubat na. Palubat na tayo, tapos maliligo pa tayo. Ayan. Salamat po sa lahat ng mga nakarating sa kahulihan nitong video ito.
Kadami mo nang huli.
Ayan.
Wala, yan ang piraso lang.
Shoutout po sa inyo lahat.
Ambugan mo naman maigi.
Wala ka.